Kita mo bike?
Good morning, good morning. Laging kasama, laging kaibigan. Basta wala lang sampalan. Ah, nandito po kami sa may Tikling. Ito po, papunta po yan ng
Taytay.
Tay Taytay, no? Cainta.
Tayta.
Tapos dito po, papunta po ng Antipolo.
Dapat tayo, ano ito? Tikling ha, di ba?
Oo.
Tikling. Boundary ng Antipolo at saka Taytay ito eh. Doon sa may ano, sa may Arko, Taytay. Alam ko na kung bakit Taytay pala pinangalan nito eh. Sa saligatang Hiligaynon, tulay. Sa Sampata ko, parang ito yung pinakatulay <laughs> ngayon eh.
Ah, ibig sabihin ng Taytay Tulay.
Ah, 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 sa Ilonggo, Taytay, tulay.
Kaya, pero dapat i-research ko rin.
Ah, oh, eh, alam mo naman tayo, bilang isang hindi tao mapapaniwalain, kailangan ng verification at confirmation.
Oo. Hindi, yung kung talagang sino yung mga
Nakaisip na yung pangalan.
oo, nagbigay ng katagang ganun.
Oh, yeah. Ah. Pero sa araw na ito, siguro sana yung naging munti mong suliranin sa pagbabike, magkaroon ng lunas, maahon natin ito.
Ah, oo.
Katuloy-tuloy. Eh, alam mo na, pumipibor naman yung ano eh, yung panahon, nakita mo naman. Ah, uh, before it's uh, dark, ano, dark sky eh.
Oo.
Parang eh, parang overcast lang.
Pero ngayon, hindi tayo tuloy-tuloy, nagpahinga tayo.
Ay, ah,
Pero okay lang din yun kasi para malaman kung talagang may, maiaahon natin.
maganda nga yung nakapag-bike tayo kasi ah uh, sa forecast ng ano ng D O S T Pag-asa, the weather uh, nagiging mabuti kasi the typhoon, yung typhoon, humihina na. As of four P M kaninang uh, kahapon pala, nasa may siguro na four hundred seventy kilometers yung ano. Kaya gumaganda panahon. So ito yung ideal natin para umahon ng Antipolo. Isa pa, sabi mo sa akin kanina, hindi ka pa o nakapag natuluyan, I mean, nakomplete yung pag-ahon ng Antipolo.
Oo. Wala pa, hindi pa nangyari yun. Baka sakali, ngayon pa lang.
Eh,
Kung makakaahon.
ipa, gusto ko lang sana ipakita doon sa vlog mo, kumpanyero, yung daily basis na ginagamit mong bike. Ito yan, di ba?
Oo, ito.
Tatry mong umahon doon.
Oo.
Yung sa akin.
Katulad sinabi mo kanina, wala sa ganda ng bisikleta, kundi nasa tao.
Ay, ganun eh. Oo. Oo, nasa tao. Kung yung will mo, di ba?
Oo.
Yung gusto mo talaga. Kaya, ano eh, nagagamit yan bilang may asawa ka rin eh. Eh, Hindi ka sumunod, talagang
Ay, katulad niya, babae, oh. Aahon yan.
ahon yun.
Ayan, ta
Ay, talaga namang B M W talagang tawag ko doon. Hindi naman sa pangungutya.
ayun, oh.
B M W, ano naman B M W?
Ano?
Bilbil mo walo. Kita naman, di ba?
<laughs> Ayun, bata naman, oh.
Ay, payat na payat naman talaga.
Payat, oh. Pero bilbo ko doon. Ang bil ayun na, oh.
Yun. Ayan, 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 ayan. Ayan.
Mukhang malakas yung babae na yun, eh.
Eh, kaya nga.
Ayun, oh.
Malakas eh, no? Kahit eh, B M W pa rin talaga, ano?
Ayun, oh. Mukhang malakas, eh. Pero tingin ko nakaset up yung bisikleta na sa malaking sprocket siguro, pang-ahon, no?
Oo.
Pero bilbo ko doon.
Oo, nag-water lang tayo konti kasi hindi naman nating hangad yung makipagpaligsahan sa kanila eh.
Oo.
Hindi ka naman lalahok sa karera eh. Ang maaari lang, maging malusog lang ang katawan mo.
Oo.
Kahit wala na siguro kung di baling wala na akong pera, basta malusog na pangatawan ko, ano.
Oo, kung di, basta hindi nagkakasakit.
Oo.
Importante yun.
Pero iniiwasan ko ngayong lumabas ng bahay kasi kahapon nabasa ko sa dyaryo nakalagay doon, Pogi, binaril, pinatay.
<laughs>
Eh sa bahay muna siguro ako kasi <laughs> yun, yun, yun yung sakit ko, pogi problem eh.
Delikado.
Yung kalaban.
<laughs>
Eh paano? Eh papaalam, papaalam muna tayo sa ating mga kasamahan, ano?
Larga na tayo. Ah, sige. Okay.
O ibibideo muna.
Pag ano na, mahirap mag-video eh.
Ay, ganito lang. Ah.
Like, share, and subscribe.
Salamat po sa nanood.